Ginising ng campaign jingles ang maraming barangay ngayong simula na ng kampanya para sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections. May paalala naman ang COMELEC sa mga nagpapaskil ng campaign paraphernalia. Magbabalita si Ian Suyu.
Eksaktong alas 12 ng hating gabi kanina, kanya-kanya ng paskil ng campaign material ang mga supporter ng mga kandidato sa kada barangay sa Sampaloc at Santa Cruz sa Maynila. Simula na kasi ng 10 araw na campaign period para sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ang ilan, nagdikit pa sa terminal ng bus. Wala naman daw palag ang may-ari. Maya't maya na rin ang patugtog ng mga campaign jingle habang nagkakabit ng tarp sa designated common poster area sa Barangay 345, Zone 35. Sa Quezon City, todo kabit na rin ng campaign poster sa mga supporter na ito sa itinalagang posting area sa kanilang lugar. Base sa COMELEC guidelines, hanggang 2 by 3 feet lamang dapat ang sukat ng campaign materials, mapagrupo o individual man. Dagdag paalala pa ng COMELEC.
Habang nag-iikot ka, namimigay ka ng t-shirts, ay bawal naman po yun. Pati mga candy-candy na ganyan. At the same time, ay bawal po yung ating nakakasanayan lalo sa probinsya, yung nagpapakain.
Kasabay nito, naghigpit na rin sa mga checkpoint. Pinapagilid ang mga motorcycle rider para tignan kung may dala silang driver's license o ORCR. Ang mga four-wheeler, pinapababa ang bintana. Hindi na rin pumalag ang mga motorista.
Importante po kasi yan, sir, kasi tag dito, para tag dito, ma-check din kung may mga illegal na ginagawa. Hindi naman po, saglit lang naman po eh.
Ayon sa Quezon City Police District, 24 na oras na ang mga checkpoint ngayong campaign period para sa BSKE. Wala naman daw maaabala kung makikipagtulungan ng lahat. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.